Kunin mo lahat to.
Magkano na?
Opo, magkano ba ito lahat?
150 kilo nito.
Bosa mo ang kuya kay kunin namin lahat.
Kuhanin ko yan lahat. Bawasan mo na.
Magkano nga? Sige, 130.
Ah, sige.
Kaya dapat pwede ba sa'yo ito? Ayan.
May bagong dating. Ay, ito pala liwalo.
O, sige kuya, akin na yan.
Ay, tsaka ano, gurami, oh.
Ah, liwalo, mayroon pa.
Tsaka yung ano kuya, yung tilapia kuya na malaki.
Oh, mga kabukid, bagong dating ni Kuya. Ay, pante. Ayan po yung pinanghuli nila.
Tilapia.
Sa tatawag po namin dyan dito sa Kapampangan, sa Candaba ay kitig. Sa Tagalog po ay pante. Ayan po, yung nahuhuli po nila mga kabukid. Ah, mga isdang liwalo dito sa may baha sa Pinakandaba Road. Baha po, oh, yun oh, nasa yung bukirin po parang nagmistulang dagat.
Kano yung liwalo kuya?
So malalim po diyan, dalawang tao, tatlong tao, lubog po diyan. Ang dami niyang kuya, no? Ang dami po.
Ba tayo eh.
Oh. <laughs> Magaling manghuli si kuya, oh.
Ginawa na ni ate lahat.
Liwalo, sir.
Pwede sakay ang four wheel.
Ay, meron po dyan, sir. Mer- Hindi, meron po. Meron pa darating dyan. Ba- Tas marami po sila, sir. O, sige po. Opo.
Kaya ate,
Ma'am, pwede ko isali sa vlog ko? Hindi naman ah.
pinakiusap lang din sa may
<laughs> ah salamat po, ma'am.
Eh, yung
Kano ito?
<laughs>
gurami, may may-ari na yan.
Uy.
Ah, ito sa
Ito pa oh.
Bagong dating.
Oh, ito pa.
Liwalo.
Ah, ano mo?
Ay, eh, papakyawin nila sir yan.
Tawaran mo lang kay kuya kung magkano.
Taga, ano, taga Tondo, Manila.
Kunin natin.
Lahat.
Kaya nga.
Kaya idal.
Lahat na yan?
Oh, lahat na.
<laughs> Papakyawin na, lahat na yan.
Uno one pot lang eh.
Meron na may ari.
Meron po eh.
Uno one port yung, ano, yung type,
Ito yung anuin mo.
Kaya nga.
ah, ano, gurami. Ayan, ano na po.
Kaya pa kilo magkano? Patawaran mo lang.
Ah, wala na, may nagmamayari na sa ano, sa Liwalo.
Wala na yung gurami.
Kunin mo lahat to.
Magkano na?
Opo, magkano ba ito lahat?
150 kilo nito.
Bosa mo lang kuya kay kunin namin lahat.
Kuhanin ko yan lahat. Bawasan mo na.
Magkano nga? Sige, 130.
Ah, sige.
<laughs> Opo, kasi po, ah, taga Tondo, Manila pa po sila, sir. Ah, ga- pumunta po din sila dito para sa isda.
Malakas ang buhay niya, naabot yan.
Ah, <laughs> opo.
Kaya nga, ma matibay ang ano yan eh.
Matibay po ang buhay nito, ano? Yung isdang liwalo.
Matibay ang buhay.
Wala na yung gurami mo.
Ganun po katibay yung ano, no, isda. Yung,
O,
So, daga...
yung isdang liwalo.
sampo, o, sampo.
O, sige, sampo. Kalahati ba itong ano, timbangan?
Ala, may one fourth lang yan.
Eto.
Sige, sakto na natin sa kalate.
Yung bagong dating na liwalo, mga kabuki, dala na, eh, ano na, eh, sold out na. Kinuha kagad nila ate from Tondo, Manila.
Ayan na. Sakto tanin.
Dagdagan, dagdagan mo.
Umikot pa sila.
Panalaro yung mga kain.
Ito lang pa rin.
Ang Dami, wala na. Sold na kayo, ma'am Jano. O baka may dumating pa, baka gusto nyo pa.
Gurami, kulang.
Ah, gurame. O, konti lang yung guraming nahuli.
Gurami ang wala.
Alanganin na to. Kaya na Ako ko na rin.
Si Ate Ganda, pagka po ano, ah, may bumili sa kanya, libre linis.
Kanino gurami?
Maghapon siya, naglilinis dyan.
Doon po kaya tiya, ito na yan.
Eh, Ate Aida.
Sir, nakailang kilo po lahat ng nahuli niyong ano, liwalo? Ilang kilo po lahat?
Go si Meding kaya ka na.
Tara, dali natin doon.
Bayaran ko na muna kanya, ne.
Puno.
Ne. 12 media, ne.
Ano na?
Ita, ne. 13.
13 kilos.
Sige, sige.
13.
Oy.
Oh, huwag mo nang bawasan.
Ito pala mga ganitong isda mga kabukid, matibay pala yung ano nito, buhay nito.
May dagdag.
Kahit dadalhin pala sa Laguna eh, sabi nga ni sir, eh okay lang.
Huwag lang papakuha ng tubig na mainit yan.
Kaya lang ano lalagyan mo niyan, kuya?
Sana.
Ha? Eh, meron din kami.
May lalagyan po sila. Meron po sila sasakyan, four wheels. <laughs> ano ba yan, mga ano talaga, mga Boy Scout. <laughs> talaga, ang dami oh.
Ate na.
Mga sampung araw, aabot yan, di ba mamatay yan.
Ah, nagtitinda po kasi sila sa ano, sa sa Manila.